Naturo ka na?
Ha?
Naturo ka na?
Natulog to?
<laughs> Matulog na yan, oh. Tingnan natin kung ilang oras siya bago, ilang minuto siya bago maka, makatulog, bago manahimik siya.
Tubig.
Ha?
Tubig.
Ha?
Tubig. Kailangan tubig.
Ay, hindi na. Hindi na natin napainom yan. Galit, galit siya kay Nicole. O, matulog na. Dapat pala, dapat pala may dala tayong tubig.
Dapat Ba't binigyan mo ng pwesto yan? Maganda makatulog. Lumpo na yung buntot to.
Doon na lang sa gitna. Bibidyohan ko siya kung ilang minuto effect yung gamot. Ang tagal. Tulog na. Tulog na ikaw? Tulog na. Wow, tagal bago mag-effect ah.
Natulog na. Tulog na.
Doon ko na kaya lagay.
Ay nako, napikit na.
Ha?
Napikit na? Tingnan mo. Papapikit na. Ay wala na. Umepek na.
Lumayo ka. Lumayan mo siya. Ah, tulog ka muna. Ingay mo ay. Hindi ka man din pa na ano, oh.
Ano yung apakapon?
Yan.
Paano yung kapon?
Ba't nandun na yung kay nanay?
Doon ka na.
Hindi akapunin yun. Ba't di niya pinakapon?
Nga, tapakapunan.
Sa, tanong ko man din siya kanina kung apakapon. Sabi niya, oo.
Awan? Baka hindi na.
Pakapunan natin si Kens.
Ano yun? Ay, bakit yun?
Tatanggalan ng bayag.
Bakit?
Para hindi na siya mag-ingay.
Yung mag-gaingay, gaingay pa rin yun.
Lalaki pa yan pag pinakapon.
Kens, ang boy-boy kay Kens ko ah.
Ito yung haba-haba na yun.
Beso.
Mga ano yung leg niyan. Mga bit.
Akapunin pala po.
Oh, na talaga.
Ha?
Pagod na pagod na pakiramdam niya. Sa init ng panahon.
Ayot, naglakad laang kami.
Ay, ang init pa naman, ano?
Opo.
Ang aso ay masyadong mainit. Pag mainit ang panahon, mainit.
Hindi ko nga ni napainom oh. Aba, malakas. Naka mag-apat na minuto na ay. Matagal. Alis yan, be. Alis yan. Nainitan na yan.
Ito na, sa electric fan. Hindi na kaya tumayo.
Ano na yan? Kens, amo Kens, Kens, koy. Apakapunta na. Among Kens, Kens, koy. Ang Kens, Kens, koy. Ang Kens, Kens, koy.
Uy, nabito na.
Nanginginig na siya, oh.
Ito pa yung tali.
Hindi, okay lang yan.
Mamaya i- ano niya yung ulo niya. Tingnan niyo, hindi na may lapag yung ulo.
Sorry naman, Kens.
Ah, tingnan niya. Aso kaya ate?
Masuka? Oo, oh, baga. Kuha din ng ano. Kuha ng karton.
Ako.
Dapat pala pinainom muna natin siya kasi pagod.
Ano yung natin pa ako kayo? What? Ang lakas mo.
Wawa naman.
Hmm. Ano? Ano? Nantok na, ano? Nantok na, ano?
Masuka ba talaga yan?
Masuk kayo busog yata?
Ha?
Busog? Busog?
Hindi man busog.
Ay, hindi.
Pagod.
Hindi yan.
Pagod yan kasi naglakad lang kami.
Ay, ay, kabang man din. Busog anit kabang, eh, bagong pakain niya pa, pa, pa rito.
Pero hindi sumuka.
Pinakapon mo din yan?
Hindi na, nakaano salang na eh.
Apakapon. Hindi ko naman apakapon. Ay, anong ingay naman pagka.
Para tumaba pati.
Aubusan ng...
Ano yung pinapundin?
Apakapon pala po.
Ah, baga.
Aparamihin sana, kaya lang ay wala ng babae. <laughs>
Mahirap kami marami.
Oo.
Hindi kakaramdam na yan. Naman.
Kens. Na-effect niya yung gamot.
Wala, tulog na yan.
Kawawa naman.
Pinakain mo yan sabi yan. Sabi ka ba dito yung
Ito na pala sana pinakapon. Turok na lang sana.
Hindi, hindi ko yung pinakain sa
Tulog na natin. Okay, tulog na lang din.
Bawal kain niya ng kahit ano. Eh, kasi hindi ganyan.
Kens?
Tulog lang din.
Kens?
Bilis na niya tulog. Adublihan pa yan?
Pahinga ako piso.
Dali.
Sige, kaya.
Magay mo. Hmm, dali.
Tanggalin mo na ang tali.
Ha?
Tanggalin mo na ang tali. Hindi na yan, tulog na. Hindi na matakbo eh.